Dalawa yung hakbang, okay lang sana yung isa tapos.
July 22, 2025. Nabigla kami ng umaga ng July 22 dahil sa bagyong Crising at Habagat.
Hanggang dun sa malapit na sa Bulaco ang baha.
Maraming lugar sa Lubao ang binaha.
Malalim. Pero kaya ng sasakyan.
At ito nga ang JASA Road na dinadaanan namin ngayon na malalim ang tubig.
Gitna ka lang, sa gilid para hindi ka
Kaya yung mga anak kong susunduin at ihahatid na experience to.
kailangan ng daan. Yan, kaya-kaya ng pick up yan.
At ito nga nangyari.
Kaya, nagtulak na ito. Kung ako naman sa motor, kung alanganin na, patay mo na yung makina. Tulak mo. Kasi pag hindi mo tinulak yan, pinilit mo pa rin. Uy, gumilid ka naman. Huwag mo na sabihin sa tuloy yung daan. Wala pa rin tigil ang ulan. Mga sasakyan yan dito, nakaparada lahat. Kaya guys, punta ako na lang, maghahatid na naman ako sa PMS. Ihatid ko na. At yung isa ko namang anak, yung medtech naman ngayon ang susunduin ko. Sa ngayon, ang gagawin ko, si Adby na naman ang gagamitin natin. Kasi si Adby, yung clearance niya, eh mas mataas kaysa sa Hyundai Stargazer namin. So, pag ganitong medyo binabaha ang karsada, for the past 6 years, si Adby ang kasama ko. Si Adby nga pala ay si Mitsubishi Adventure 2017 model. Pero na-acquire namin siya noong 2018. Pero ang model year niya is 2017. So, nasa ano na siya ngayon? Magse 7 years na siya sa October. Kaya, okay naman siya. Worth it naman siya. Marami na din siyang pinagdaan ng biyahe. At kahit baha, kahit rough road, kahit ano pa yan, on the go siya. Saka sana tumagal lalo para sa mga bata. Kaya yung mga anak ko hindi marunong mag-drive ng manual. Pero sa manual ko sila tinuruan. Pero marunong naman sila yung basic lang. Pero yung biyahe ng malayo, yung RN ko, marunong siya. Kahit pala yung isa, yung panganay ko, marunong din ang babae.
Kaya lang yung iba hindi marunong mag-drive. Pero guys, ito na naman po kami. Ito na ang aking ihahatid.
Ah?
Ang aking ihahatid ngayong gabi.
Yung mga payong daw, Papo, di nyo binababa.
Yan. Dito. Na sinundo ko naman kaninang umaga.
Wait lang. Papo, bag ko.
Ito na naman po siya. Ang aking anak.
Aray ko.
Ang bunsong babae. Ang RN.
Aray ko.
RN ng mga Del Rosario family. The only RN in the family. Ang susunodin ko naman ay ang the only medtech in the family.
Dito ka pa. Aray ko.
<laughs> Walang magawa dahil mabaha. Yan, no, may mga bus naman ang dumadaan eh. So, kaya naman siguro. Kaya pa yan. Bumaba naman tubig, di ba? Sabi ni Roniel.
Oo.
So, kaya niya. Kung kinaya kaninang umaga, mataas eh. Ngayon pa kaya. <laughs> Malalaman. Oh, God. Save us. <laughs> Iwas niya kami sa baha.
Dami naglalakad ah. Bakit?
Naliligo ang mga batang walang magawa.
Ah, matanda na eh.
Nag-enjoy sa ulan. Ang batang isip. Hindi nila alam bukas meron silang lagnat.
Kaya
Kaya iwas-iwas tayo sa mga ganyang ligo-ligo sa ulan na bagyo yan eh. Hindi naman ordinaryong ulan yan. May acid yan.
pa, pagka ano.
Tang acid. Ay acid. Hindi maganda sa katawan niya. Diba? Correct me if I'm wrong. Diba? Acidic, iba yun. <laughs> Iba naman yung acidic, syempre. Yung mga anak ko, acidic. Kailan yung next check-up mo? Ay, yung ano mo?
Sabi naka-vlog ka.
Ginagawa ko. Nandito na kami sa, ano to, Santa Catalina. Wala pa rin baha dito. Bumaba na rin yung tubig doon sa kanto ng Santa Catalina.
Ah, mamaya.
Pero meron pa rin.
Eh, tumigil kasi yung ulan eh, di ba?
Tumigil naman, nag-ambon-ambon lang. Hindi na siya lumakas. Ngayon lang, lumakas na ganito. Mula kaninang umaga. Hindi na siya gaanong bumubuhos. At sana nga, hindi na lumala pa. Mamayang gabi, sana. Anong oras na ba? 6.
6:50.
6:15 na ng gabi. Ayan, tingnan mo.
Bumaba naman.
Bumaba naman. Kaya tingnan. Ito na kami sa munisipyo ng Lubao. Sa Jollibee, syempre. Ayan. So guys, oh. Dito mag-uumpisa yung ano sa Concepcion, no? Yung baha. Concepcion.
Biglang lumiko si brother kay Macdo. Mas pa rin ang ulan. July, ano ngayon? July 22, 2025, mayroong tubig sa kalsada. Nasagasaan ko silang lahat. Wala akong iniwasan. Ganyan tayo katibay. <laughs> Oh, naman. <laughs> Medyo na bumaba na nga kahapon kasi kanina maraming mga ano eh.
Ah. Makikita natin sa tubig.
Oh, yan, kanina yan, mga dagat to eh. Parang dagat yung mga ano na yun, mga tanim, pananim na yan eh. Ngayon, kita mo na yung the green green leaves above.
Sana magtuloy-tuloy yung ulan na yun. Pero hindi iba yung lakas ng ulan kahapon.
Iba yung buhos kahapon, na continuous yung buhos kahapon eh. Talagang hindi ganito na ano lang, patak-patak, ambon-ambon lang. Kahapon, when it rains, it pours, sabi nga nila. Pero ngayon, medyo ano, thank you Lord sa pagpapahinga. Medyo ano naman siya. Saka bumaba na rin yung tubig doon sa likod ng bahay. Kahapon, pa kanina umaga, takot, may kinabahan din ako.
Kaya nga, no?
Kasi ako pag umapaw yun, magbubuhat na kami talaga ng gamit, iangat ko.
Kala ko nga, gising ko, nakaangat na yung gamit.
Pero nangyari nga ang nangyari. Hindi ko na siya inakyat muna. Kaya guys, ayos lang. Sabihin mo sa Ate Jay mo, mamaya sumakay ng bus yun. Sabi niya kasi magbabas na lang daw siya. Ayan, oh. Dito nag-umpisa yung salubong sa daan kanina eh, dito sa banda rito. Ayan, dito na humihinto yung mga riders kasi nga malalim-lalim na yung tubig dito sa banda rito. Kaya umaga.
Dito ba? May tubig ba?
Pero dito kayo umaga dito, ito sa kanto na yun, ang kanto ng sa Concepcion.
Dito pa lang mag-start.
Ayan, dito nag-start. Dito, may stop na sila dito, yung mga riders, mga kotse, mababa. Pero ngayon, oh, okay na, wala nang ano sa daan. Wala nang tubig. Ayan, oh. Hindi na malalim. Meron pa rin pala. Ayan, oh. Ayan, oh, meron pa rin, oh. Meron pa rin sa daan.
Pero hindi naman
Pero hindi na siya malalim. Ayan, oh, to. Ayan na yung tubig, oh. Meron pa rin, oh. Ayan pa rin. Dito pa rin pala siya.
mababa na.
Mababa na lang siya. Ay, lakas naman ng napakaloko naman ng truck na yun. Dahan-dahan lang pag ganitong matubig. Ayan, oh. Mga sasakyan.
Naliligo talaga yung mga tao sa baha, no?
Yung mga jeep, oh. Ayan, oh, baha pa rin. Pero hindi na siya ganun kalalim. Pero kanina talaga, nagdadalawang isip ka kung tutuloy ka o hindi. Pero ngayon, lutang na yung daan.
Kanina yung mga rider nga eh, dapat matuwa eh. Joke lang ah. Kasi kanina yung beach na gusto nilang puntahan, maglo-long ride sila eh. Pinuntahan na sila. <laughs> Sa highway pa, <laughs> nagkaroon ng beach. Kaya yung mga riders dyan na hindi nakapag long ride nung mga nakarang buwan. Ay goodness. Enjoy the view. <laughs> Joke lang po. May beach na kayo, may resort pa. While driving. <laughs> Dito kanina napakalalim dito. Yung mga rider na yan. Mga pulis. What's happening? Ano mga dito, lalo na dito kanina, dito sa may Jigs. Dito malalim dito kanina. Pero yung mga papasok, meron pa rin konti. Grabe dito kanina, no na? Hinatid kita kanina. Ay, sinundo kita kanina umaga. Yan, si Joy, grabe. Yan, oh. Ano, sa alubong na dito kanina eh. Yan yung kay ano na yan, kay MC Mangkok na yan, lalim dyan kanina. Hindi nga nagbukas yung kantina niya kanina eh. Kasi nga, medyo talaga yan, oh. Bukas na siya ngayon. Pero kanina umaga, hindi yan.
Pero bahala na.
Baha pa rin, ito, baha pa nga dito. Ay, mga isda, oh. Mga tao, oh.
Dami!
Nakuha ng mga umapaw na pispan, oh.
May ulam na sila, ha?
Ay, ulam na sila. So, may malalim pa dito. Shit, malalim pa. Shakey's talaga. Meron pa rin, nak, oh.
Dito yung lalaki. Sabi niya, patulog na siya.
Ayan, oh, meron pa rin. Hey! Binasa ako nun, ah. Kakatakot ka naman, kuya. Tingnan mo, binaha yung mga ano, establishmento. Ayan, guys. Baha pa rin. Time check nga tayo. Anong oras na ng gabi? 6:25? 6:21 ng gabi. Baha pa rin pala dito sa bandang halos mag-boundary na ng Lubao at ng Guagua. Meron pa rin. Malalim pa rin, guys. Oh, wala rin naman kayo importanteng pupuntahan. Na kayong dumaan. Lalo kung nakakotse kayo. Medyo malalim-lalim pa. Ayan, oh. May mga kotseng mapasok na kaya naman. Kaya lang. Ito, itong loko-loko to. Tinan mo to. Nag-aasa pa. Oh. Pwede naman mag-minor, oh.
Malaki daw siya.
Talaga naman, oh. May mga driver talaga na hindi makaintindi. God bless you. Ayan, guys. Parating na tayo dito. Medyo malalim sa mga yan.
Guys, dito na tayo sa Golangco Crossing. Yung kabilang side, yun doon. Ito, may baha.
Dito sa bandang Golangco, yung intersection niya, matagal humupa ang tubig, malalim pa rin. Kaya yung mga papuntang Floridablanca, medyo nahihirapan rin pumasok doon sa kanto.
Baha pa rin doon. Kaya guys, ingat pa rin sa pagmamaneho. Kung wala namang importanteng lakad, matulog na lang kayo sa bahay nyo. Para safe. Always, safety first. Ito na guys, abante na. Wala na, tapos ang story. Ihatid na natin ang ating RN. Dito na tayo sa may kanto ng Golangco. Yan ang baha. May baha pa rin dyan. Yung mga papasok ng Florida, mayroong pang konting baha dito sa intersection. Kaya kayo guys, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Kung gusto nyo pang ano, dito tayo sa PMS H. May H pa rin sa dulo. Susunduin naman natin ngayon ang ating RMT. Ayan, ihatid natin ang RN. Susunduin natin ang RMT. Dito tayo. Paliko, paliko, paliko. Ayan guys. Ano tayo ba? Kumati yung tubig dito. Ah, binuksan doon, no? Kasi dito kahapon, bumabasa nila eh. Nakasarado doon kasi na binuksan nila yung ano doon para lumabas yung tubig. What time is it na?
It's 27 pa.
6:27. So, more than 30 minutes pa ako maghihintay dito sa iyong kapatid. Oh my gulay. How's my gas? It's okay. Meron pa naman. Turut, turut, turut. Dito tayo sa PMSH. Padilim na, padilim na. Medyo dumidilim na. Kaya, oy. Ito, maalis. Guys. Ito na tayo, madam. Ingat na.
Yeah.
Love you. See you tomorrow morning. I'll pick you up.
Yeah, may water.
Pick you up again tomorrow.
Okay, ingat. Maghintay muna kayo dyan.
Okay. Okay.
Bye, Palabi.
Sabi mo kay Ate Joy, ah.
Yeah.
Okay. Park muna tayo sa employees parking. Kaya hindi tayo employee. Hanap natin ng employee. So guys, dito tayo. Ayan.
Naghintay muna ako dito sa employees parking ng PMS.
So,
Medyo inabot ako dito ng mahigit isang oras, almost 1 hour and 30 minutes bago nakalabas yung aming RMT.
guys, dito ako ngayon sa parking ng PMSH. Hatid ko naman yung anak kong nurse.
Medyo matagal yata ang marami yatang pasyente, kaya wait lang ako.
Tapos susundin ko naman yung akin yung medtech, yung RMT. Lagi ako nasa ospital. Araw-araw yan. Nag-ano kasi ako, nag-decide ako na pag bumabagyo yung ganyan, malakas ang ulan, tapos medyo alangan, hindi ko sila pinagdadrive kasi lalo na kung manangyari, bumaha, eh kung sila nag-drive ng Stargazer, inilusong nila sa baha, o baka mamaya tumirik sila. At least pangdala ko pag ako nagdadrive. Kahit sa hatid sundo ko sila, kahit mapagod ako, kahit wala man akong ganong ginagawa, umaga at saka gabi. Ayun, ako na lang nag-volunteer na ihatid ko sila at sunduin, lalo na pag ganito may bagyo. Ang buhay ng isang ama hindi natatapos sa makagraduate ang anak, sa ng board. Tuloy-tuloy yan. Kung talagang pamilyado ka, mahal mo ang pamilya mo, hindi mo isipin na tapos na kayo, mga professional na kayo, bahala na kayo sa buhay mo. Pero hindi ganun. Kung totoong magulang at mahal mo yung mga anak mo, pamilya mo, lagi kang ready. Tulad pa rin nung dati, parang inahatid sundo mo sa school. Nag-aaral ng pre-elem, high school, college, ganun pa rin, wala naman na bago. Importante masaya ka bilang magulang sa ginagawa mo para sa mga anak mo. At yun ang masarap na feeling, silbihan mo pa rin sila kahit na nasa tamang edad na sila. Pero sa iba, hindi kayo ganun, wala akong magagawa. Buhay niyo yan. Kanya-kanya tayo, to each his own. Ika nga. To each his own. And I respect that. Kung ano man yung sa inyong pananaw, eh tama. Tama kayo doon. Para sa akin, ito ang tama. Hindi ko kailangan magpaliwanag. Okay, guys? Basta. Jojo Hoops, Motorized. Subscribe, please. <laughs> Guys, 7:19 na. Wala pa ang aking RMT. Ano lang siya dyan. Dapat hindi siya naka-duty pero dahil baha, maraming hindi nakapasok.
Pumunta siya para mag-duty. Dapat off ng anak ko ngayon. Pero dahil baha na at yung mga kasama niya iba ay hindi makakabiyahe dahil yung mga lugar nila ay bahang-baha. So yung anak kong RMT ay nagkusang pumasok kahit off niya ngayon. Kaya guys, hinihintay ko siya. 7:20 na wala pa. Hindi pa nakakababa. Dumating ako rito 7:30. Hinatid ko yung aking RN. Hanggang ngayon wala pa yung aking RMT. So wait pa natin. Mga 5 minutes siguro nandiyan yan. Sa wakas, dumating din yung sinusundo ko. Tagal, mag alas 8 na. Dumating din yung susunduin ko guys. Mag-8 na. Palaki na naman ang tubig niyan. Ay, naka. Ano yung anak ko?
Layo!
Eh, you know, kotse yun.
Layo, layo.
Hindi na pwedeng sumuman lang. Ano ba yung daan nila?
Bless po.
Nang ginabi ka.
Wow.
Ikaw ay inabot ng anong oras?
Dami pang trabaho. 7:30 to 7:30.
Gabi na. Oh. Dito na kami guys, pauwi na kami.
Meron pa rin?
Oo, baha pa rin dyan.
So, mabagal na naman pala tayo niya. Bakit tayo naka-aircon?
Oo. Ah, hindi mamaya pagdating doon sa kapapatay. Grabe yung baha doon pa sa ano.
Mga tao. Mga tao, mas marami sila pag may ulan. Chat sila.
Baha pa rin dito.
Sabi ng chat nila.
Bakit ano sabi? Ng kotse bugoy. Ayun, may tubig pa rin dito sa... Sundo ko na ang ating sinusundo. Late. Abot na ng anong oras na?
7:37.
7:37. Tingnan ko rito, 6:30.
Aga di marin.
Oo, siyempre mabaha eh. Ayan guys, dito na kami. Baha pa rin. Tingnan natin sa banda ron. 7:30 na lang. Uwi pa lang kami.
No. Duty pa ako bukas.
Duty pa bukas. Yung ganyan, duty ng duty. At least may duty kaysa wala. Guys, oh, ayun, baha pa rin. May tubig pa rin sa karsada. Lalim pa rin dito sa Golangco. Oh, lalim pa.
Ay, hindi. Sa daan.
Tingnan mo yung Golangco. Ang lalim. Mamaya patayin natin yung aircon.
Tayo muna. Okay, malayo. Tayo, aircon na ka. Safety tayo. Ah, may tumatawid mo. Tumatawid sila sa
Mga kabiyahe, ito ko natatapusin ang ating vlog ngayon, gabi.
Ang baha.
Kasi masyado nang madilim at kailangan ko na rin mag-focus sa daan para sa ating safety.
Let's go! 4, 3, 2, and 1. Kung kailan 1, saka tumakbo yung tricycle.
At tandaan nyo mga kabiyahe, lagi kayo mag-iingat sa daan, lalo na sa mga ganitong panahon na binabaha ang mga kalsadahan.
Maloko talaga. Una kami, saka tumakbo. Goodness. So brave.
Always stay safe. Be safe everyone. Ride safe, drive safe, and God bless you all.